Mga kababayan ko, ang pinakamatinding nalaman at nalaman ng mga taga-KOJC na umaatake ngayon. Man, nakatikim ng job, nakatikim ng jombag itong abogado ng KOJC ah. Tapos ngayon mga kababayan ko, nanghaharang pa. Pinabulaanan ba daw ba talaga ni General Torre yung butas, mga kababayan ko, ayon sa kanila? Well, malalaman natin dito yan mga kababayan ko. Malakas po ang ating suspecha. Before that, maraming salamat po sa pagbisita, Tita Ami Campbell from United States. Let's do this, mga kababayan ko.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.
Uy.
Pinabulaanan ng pulisya ang alegasyon ng abogado ng Kingdom of Jesus Christ na hinuhukay umano ang basement ng isang gusali sa KOJC compound.
Hala mga kababayan ko, totoo nga ba talaga may butas ang KOJC o may butas lang si Quiboloy? Sheesh! May naamoy ako, ang bango ah. Nakaamoy ako ng balahibo.
Nakatutok live si RJ Relator ng GMA Regional TV. RJ?
Noon natin to.
Mel, sinubukang pasukin ng Chief Legal Counsel ng KOJC kasama ang media kaninang hapon ang basement ng Jose Maria College na nasa loob ng KOJC compound
Oh! Tari naman magbalita nito. Sobrang arte.
upang alamin sana kung totoo ba ang sinasabing paghuhukay. Ngunit hindi sila pinayagan ng mga pulis.
Ayan. Bakit nga ba di pinayagan? Ako, in my own opinion, mga kababayan ko, naniniwala ako may hukay. Oo, ako mismo sa sarili ko. Naniniwala ako may hukay. Pero, may mga sinabi si General Torre dito na medyo na nalilito yung iba. Mapaliwanag natin. Ito sa larawan na to mga kababayan ko, nagtataka kayo, hindi naman pulis yung naguhukay. Tama, mga kababayan ko. Kaya nagtataka sila. Sabi ko nga eh, ito nagtataka ako sa butas na to eh. No? Yung sinasabi nilang hukay na to. There is a possibility, mga kababayan ko, na sila ang naghuhukay nito. Na may posibleng sila sa KOJC, sila ang naghuhukay nito. Mga kababayan ko. There is a possibility ah. Kasi nagtataka ako di. Tsaka, isa pa mga kababayan ko, nagtataka lang ako, mga kapatid. Bakit may concrete dito? Anong ginagawa nung ano tong concrete na to? Bakit nakabaon ito sa ilalim ng lupa? Doon ako nagtataka. Tuloy natin.
Ipinakita ng Kingdom of Jesus Christ ang litrato ng isinasagawa umanong paghukay sa basement ng isang gusali sa loob ng KOJC compound sa Davao City.
Daw, daw, daw.
Ipinadala daw ito kay Attorney Israelito Torreon, abogado ng grupo, ng isang hindi niya pinangalanan.
Di ba?
Nasa 8 metro na umano ang hukay sa basement ng Jose Maria College, kaya nalalagay na raw sa panganib ang gusali.
Ha? Paano malalagay sa panganib yung gusali? Nasa 8 metro yung hukay. Tapos mga kababayan ko, nagtataka lang ako, bakit, why is the KOJC is pinoprotektahan to masyadong Jose Maria College? Mga kababayan ko. At takang-taka ako dito, bakit merong parang mistulang bunker? Sa paningin ko ha, mistulang ha, sa akin lang to ha, mistulang bunker. Ano meron?
Pinabulaanan ng PNP ang sinasabing paghukay sa compound.
Actually, let me clarify mga kababayan ko, let me clarify this issue. Wala akong narinig na sinabi ni General Torre na walang naghuhukay. De promise mga kababayan ko, wala akong narinig sa sinabi ni General Torre kanina doon sa kanyang press briefing na walang naghuhukay. Mga kababayan ko, mali ano, medyo taliwas po yung pagkakaintindi ko. Pero anyway, balita nila, wala tayong ano doon, wala tayong hawak doon. Tuloy.
About sa digging na yan, allegation letter ni Atty. Torreon yan, let him prove that.
Kasama
Eh, to.
compound.
About sa digging na yan, allegation letter ni Atty. Torreon yan, let him prove that.
Yung sinabi ni General Torre na yan na sabi niya na allegation lang yan, allegation lang daw yan ni Attorney Torreon. Allegation lang daw yan ni Attorney Torreon mga kababayan ko. At we cannot prove that. Ang ibig sabihin nito mga kababayan ko, pumupukol ng issue si Attorney Torreon. Pero hindi niya daw ma-prove daw yan. Wala naman sinabi si Torre na wala naman na walang naghuhukay. Doon ako napapaisip mga kababayan ko ha. Kasi minsan ang hirap ng pick up ng iba eh. Tuloy.
Kasama ang media, pinuntahan ni Attorney Torreon ang lugar.
Kaso, kawawa naman kayo mga pulis. Allow us access to JMC basement. Ilang araw na ako nagre-request sa inyo ng confirmation kung totoo ba yung hukay na yan. Eh hanggang ngayon,
Eh, ikaw ang naglabas niyan eh.
Ano ba naman to si Attorney Torreon, mga kababayan ko? Ikaw naglabas-labas ng issue, binerify mo dun sa tao mo, tas sasabihin mo sa pulis na nagbe-verify ka pa sa kanila. Akala ko ba meron tao kayo doon sa loob? Okay doon sa loob na nagbigay sa'yo ng photo. Ito, correction lang ha. May nagbigay sa'yo ng photo, sabi mo tao nyo sa loob, mga kababayan ko. Tama? Tama ba ako, mga kapatid? Tao nyo sa loob. Tapos, mga kababayan ko, ang nangyari, pinapa-verify mo pa sa pulis. E kala ko ba legit source yung nakuha mo dun? Diba? Kasi kung legit yung nakuha mong information, may naghuhukay man o wala doon na naghuhukay, mga kababayan ko, eh dapat, di mo na kailangan i-confirm. Kasi legit source mo na yun eh.
Hindi kayo nag-answer.
Sinubukan niyang pumasok sa basement pero hinarang ng pulis ang grupo.
Ang hawak ng inyong mga opisyales, arrest warrant lang. Hindi po yan search warrant.
Okay. Speaking of search warrant, bakit, Attorney Torreon, alam mo bang search warrant? Alam mo ba ang search warrant? For example, mga kababayan ko, meron akong baril. Example lang ha, let me example. Attorney Torreon, tuturuan kita. Ha? Bakit mo hahanapan yung mga tao ng search warrant? Yung mga pulis ng search warrant? Ganito eh. Tuturuan kita kahit abogado ka. No? Example, may baril ako. Mga kababayan ko, ginamit ko sa krimen yung baril ko. Tapos nagtago ako sa bahay namin, mga kapatid. I-issuehan ako, for example, nagtago ako na matagal na panahon. Pinuntahan ako ng pulis, pwede man pasukin yung bahay ko, mga kababayan? Number one, hindi, mga kapatid. Kailangan nilang pumunta sa korte, mag-apply ng search warrant para hanapin yung ginamit ko na baril sa crime scene. Mga kababayan ko, ang tanong dito, mga kababayan ko, ano ba ang hinahanap ng PNP ni General Torre? Item ba? Bagay ba? Para maghanap, para gamitan natin ang search warrant? Item ba yan? Epektos ba yan? Na para applyan ng pulis natin ang search warrant? Ang hawak ng pulis, mga kababayan ko, warrant of arrest. Okay? Ginagamit ang search warrant sa mga bagay na hinahanap na ebidensya, mga kababayan ko. Pero ang hinahanap natin dito, tao, suspect, akusado.
Diyos ko, attorney. Minamind conditioning nyo yung tao. If you say, sabihin nyo to sa lahat, mga kababayan ko, ang hinahanap natin dito sa KOJC compound, pugante. Okay? Sa makatuwid, kriminal. Mga kababayan ko. So bagay ba yon? Hindi po bagay yon, mga kababayan ko. That is a human. May flesh, may buto. Tao ang hinahanap natin dito. Hindi po bagay para hindi applyan ng search warrant. Di ba? Nako, attorney. Minamind conditioning mo na naman yung mga kababayan natin eh.
Wala kayong karapatan na mag-conduct ng mining operations dyan.
Number one, wala ka rin karapatan to accuse our police na nagmamining because hindi naman pagmimina yan. Kung may naghuhukay man talaga dyan, bakit? Ano ba huhukayin nila dyan? Ginto? Mga kababayan ko? Ginto ba? May ginto ba sa KOJC para sabihin nyo po, attorney, na may nagmimina? Nagmamining po yung mga pulis natin. Ang trabaho po niya magpatupad ng batas, hindi para magmina ng ginto. Tuloy.
Paglabas ng team leader.
Pag masaktan ako dito, file ko kayo ng kaso, ha?
O, ngayon babanta mo yung mga pulis natin na pag nasaktan ka, papailan ka ng kaso. O, anong gagawin ng mga pulis natin para di ka mag-file ng kaso? Kailangan ba padaanin ka nila? Ganun ba yun, attorney? Ginagamit mo yung batas laban sa'yo. Ito, sa totoo lang ha, subukan mong kasampahan ng kaso yung mga pulis na yan, mapopromote pa yan. Trust me, attorney. Subukan mo pailan ng kaso yung mga yan, mapopromote pa yan. Maniwala ka.
Pag masaktan ako dito, Hindi na kami nagpipilit dito. Oh, dito ha? Nakatayo lang kami dito, ha? Huwag niyo ako itulak.
Sa isang pahayag, ipinunto ni Attorney Torreon na hindi pa rin nakikita ng PNP ang sinasabing tunnel matapos ang 11 araw ng paghukay. Kaya wala umanong basehan at haka-haka lamang ang paniwala ng PNP na naroon ang hinahanap nilang si KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy. Pero naniniwala pa rin ang PNP na nasa compound si Quiboloy.
Hanggang
Same with you. Naniniwala rin po ako.
ngayon, naniniwala kami na nandyan siya at tinatawanan kami. Sige lang, there's always time for everything.
Correct.
At darating at darating, sabi ko nga kanina, mahuhuli rin natin yan.
Tama.
Hindi daw titigil ang kapulisan hanggat hindi nahuhuli sina Pastor Quiboloy na nahaharap sa kasong child abuse at human trafficking.
Grabe oh.
Kagabi ay may direktang death threats na
Tapos babantaan pa yung pamilya niya. Kasama sa trabaho yan, sir.
sa aking mga anak.
Pero hindi kami magpapatinag. Hindi tayo magpapatinag.
Grabe oh.
Tandaan natin kung bakit nandito tayo.
Ayon din kay Torre, hindi kinakailangan ng search warrant para sa kanilang paggalugad sa KOJC compound.
Di ba?
Walang search warrant dito. Ang search warrant ay para sa bagay
Di ba? O, dali mo, General! Simple, simple, simple. Ang search warrant ay para sa bagay.
at kontrabando. Wala kaming sinasabi na may kontrabando sa loob ng KOJC.
Sadyang exaggerated lang talaga magpaliwanag si Atty. Torre eh. Di ba, mga kababayan ko?
Ngayong hapon ay nagbigay ng anunsyo ang PNP na pinagbabawal umano ang pagpasok ng mga hindi kasama sa hanay ng PNP sa mga lugar sa loob ng KOJC compound na may mga police line.
Correct.
Mel.
Di ba mga kababayan ko, nakakagulat yung mga sinasabi ni General Torre, everything mga kababayan ko. The reason kung bakit nilabas yung video, ba't nilabas ko yung video na yan and in-explain ko sa inyo mga kababayan ko. Number one, gusto nating liwanagin ang search warrant, mga kababayan ko, ina-apply lang yung batas na yan kung meron kang item, may hinahanap ka sa loob ng bahay at kailangan mo maghalugbog ng bagay na tinatago o ginamit sa krimen. Mga kababayan ko, number two, ang ini-implement, ang hawak ng ating mga pulis is warrant of arrest. The meaning of warrant of arrest, ang hinahanap natin sa warrant, mga kababayan ko, is isang tao na nagtatago. Now, alam nyo na mga kababayan ko ang ibig sabihin yan. Hindi na kayo malilito, hindi na kayo mahihirapan mga kababayan ko. Tama po ba ako mga kapatid? Hindi na kayo mahihirapan para sa kialam ng lahat to mga kababayan ko. Para hindi na po kayo magpapaniwala. Hindi, wala naman search warrant yan eh. Wala naman search warrant yan. Pumasok kayo sa bahay mga kababayan ko. Kaya ang hinahanap natin mga kababayan ko is tao. Kaya warrant of arrest. Number 2 mga kababayan ko, no? Number 2, kung talagang si Atty. Torreon mga kababayan ko, eh meron nagbigay sa kanya na may naghukay daw di umano doon sa loob ng Jose Maria College sa basement, mga kababayan ko, ibig sabihin legit source yung hawak niya kasi tao niya yon. Pero kung wala naman talagang butas na ganoon para hukayin yun, eh mapapaya si Atty. Torreon dito. Ito lang mga kababayan ko ha, ito lang ang nakikita ko. Ako ha, I'm speaking to Atty. Torreon and directly ano, sa inyo po, no? Alam nyo, pwedeng mangyari sa inyo pag dumating ang time na to. Kung mahuli si Quiboloy sa loob ng KOJC compound, damay ka sa kaso.
Trust me, mga kababayan ko. Paano mo didepensahan yung ano mo, no? Dahil pinagtatakpan mo at tinatago mo yung pugante. Number 2, mga kababayan ko, number 3, mga kababayan ko, pinagtatakpa, not pinagtatakpan, sorry. Number 3 is sunod-sunod ang banta na po kay General Torre. Ganyan talaga mga kababayan ko, mararamdaman nilang buhay pulis eh. Pero but I salute kay General Torre because hindi siya nagiba, hindi siya nagpapa-apekto sa mga sinasabi, mga kababayan ko, ng ibang tao laban sa kanya. Mga kapatid. Kaya po mga kababayan ko, mga kapatid, ay tuloy-tuloy nating sundan yung kwento, yung storya na to sa mga susunod pang araw. At alamin pa natin kung ano-ano ang mga nangyayari sa loob ng KOJC compound.